Hagdan pala yan eh.
Nagaglang kaya, nakahubad kami kaya.
Ha? Ano ginagawa niyo dyan?
Nakahubad po kami.
Oh, bakit ka nakahubad? Ha? Bawal yan!
Magdamit ka muna, magdamit ka!
Pababa na tayo ng Delpan o ng Manuel Roxas. Dito mga kayon, delikado dahil walang stoplight dito. At maraming mga truck, sasakyan na dumadaan. Ito yung ilalim ng sa ilalim may nakatira din. Putay na, may tayo pa dun oh.
Pwestuhan. Tayo,
Ang lupit na pumupuro na. Tayo na. Bingit ng kamatayan yun. Eh, yung mga ibang kasama natin oh. Mga engineering department.
Mamaya na yan, dahil
Ito, hagdanan din to.
Hagdan pala yan eh.
Nagaglang kaya, nakahubad kami kaya.
Ha? Ano ginagawa niyo dyan?
Nakahubad po kami.
Oh, bakit ka nakahubad? Ha? Bawal yan!
Magdamit ka muna, magdamit ka!
Hoy, bisa mo dyan. Balik ko dyan.
Yung lalaki doon, nakahubad doon. <laughs>
Istorbo kayo. Ano nga, may ginagawa ko.
Ha? Oo nga, nag-aan sila.
Yung iba naman mga kayon, babalikan din natin yan. Maire-request ko naman yan kay Engineer Bulanon. Dahil ano nga, pinasok natin yung Quezon na bridge, yung sa ilalim. Eh, ni-request ko din yan. Eh, may nakahubad na dalawa. Hindi natin alam kung anong ginagawa nila. Pero tinanggal na rin yung mga bubong. Ito kasi marami, marami kasi rito mga kayon, talaga. Ito, nagigiba na yung mga ibang demolition team natin dito sa unahan. Pinakausap natin kanina si nanay, 14 years na rin nando doon. Ay, may bata pa.
Nanay, ikaw, ilang beses na kitang sinaway dito, di ba nanay?
Kaya nakabala kayo rito!
Oo. Grabe, tambakan pa rin dito, mga street dweller, ang dami.
Ano yung ano, basura oh. Ba't kayo naglilinis?
Ah, dito lang pala. Sa may side na to.
Boy, pakitulungan mo ako. Boy, pakitulungan mo ako.
Kaakibat na ng mga street dweller yung mga talagang basura sa paligid, no? Kasi talagang parang yun na yung pinakakakambal nila. Yung mga basura. Kasi ang mga trabaho nito usually mga ano, mga kalakal. Kaya syempre, tambak-tambak ng basura, plastic, at kung ano-ano pa, dyan na rin sila nagsasaing, dyan na rin sila nagluluto, dyan na rin sila kumakain, no? So, yun ang nasa paligid pagka meron nga isang street dweller dahil bihirang-bihira kang makakita ng street dweller na malinis. Ano yan, bag? Kinuha niya yung bag niya. Kaya kung mapapansin nyo, every time na merong street dweller, eh sa paligid niyan, eh basura at tambak, ano? Dahil hindi naglilinis ang mga yan, eh. Tingnan nyo naman.
Huwag na kayong babalik dito, susunod ko kung kayo na yan. Nanay!
Bawal na po dyan sa kanto.
Kayo, Nay, huwag kayo dyan.
Hoy, huwag daw yan! Bandiling ko!
Hindi, ililigpit nga.
Nay, ligpit lang, Nay!
Ililigpit, nanay.
Babalik mo rin yun.
Huwag kayo rito, nanay, ha?
Huwag na ako na magdadala ko.
Bawal sa kanto, ha?
Balik namin rito.
Baba tayo mga kayon.
Pinaghahakot na yung mga basura na ito. Gaya ng sinasabi ko sa inyo, pag ang mga street dwellers, ay talagang kakibat na nito ang mga basura.
Ako to si Mahalin to! Hindi ata ito! Putang ina, pagnanakaw na ginagawa niya eh!
Te, may titulo muna kayo dito?
Oo! Meron! Ina niyo bahay ko to!
Te, pakita niyo, te.
Ina, alam ko mayaman na nga kayo! Eh, ba't kinukuha niyo gamit namin? Gamit ko to!
Basura to eh!
Gamit mo to, te. Kala ko basura eh.
Hindi nga to basura, gamit ko nga to eh!
O, te, pakita niyo yung titulo niyo.
May titi ba siya?
Gamit ko to!
Nilimas na lahat itong basura ni nanay.
Hindi ko basura! Gamit ko to!
Pinagmumura pa.
Tingnan kayo, alam ko eh! Huwag mo na ako na naman kung mayaman kita, hindi ka dito ko! Ina niyo ah! Babalik niyo hindi! Ako nga to eh! Ina niyo!
Nagmumura si nanay. Ito tayo. Ito, may nakakuha kariton dito. Oh, bilis! Ito yung mga palo China, oh.
Dito tayo sa may kanto ng circle ng may Anda Circle, no? Ayun yung Anda Circle sa may kanto na yon. Ito yung mga nagtitinda ng Palo China dito sa may Mel Lopez Boulevard.
Akin na yan, kuya, please.
Ito nga kariton, sisirain na.
Kaya sa kanya yung kariton.
Pinapasakay ni Sir Jun. Pinasakay na yung ano, yung sidecar, ayun, no? Grabe, ang daming basura dito, oh. Akala ata kumukuha tayo ng basura. Sasampa na itong kariton, pati yung sidecar na isampa na rin.
Eto, andito sila Sir Jun. Ito yung manukan dito. Nag-aalaga ng manok dito sa gitna.
Ha? Marami namang kahoy dyan eh. Tabi, tabi, tabi.
Ah, nagawa ng kamera.